Hi mga kajunjun! Welcome back sa akoang YouTube channel. So for today's video diay kay mangadto mi og bangko kay mag-withdraw mi sa among gamayng kita diri sa YouTube. So gamay pa gyud kaayo mi og kita diri tungod kay gamay pa man among mga subscribers o gamay pa ang among mga views. Pero wala ta kabalo, maybe in the future dako-dako na tag kita. So dako-dako na pud ta og ma-withdraw. So ako jud na siyang gina-videohan para dili siya to brag but to ano, pakita lang nako nga naa kita diri sa YouTube bisan og dili ingon ana kadako, which is thankful kaayo mi sa tanan tungod sa inyong suporta mga kajunjun ug sa tabang pod sa among mga grupo diri sa YouTube. And of course, mao na siya no, nagpa-picture na ta. Tagaan po nato ang ato ang director nga kusog kaayo mga saba, <laughs> pero thankful gihapon ko sa iyahang pagtabang sa ako kay of course dili man na siya mahitabo kung wala po ang iyahang help sa ako po diri sa pagmugna og mga videos. And of course, dapat naa gyud tay mapalit or handumanan para sa atoa tungod kay kita man say naningkamot ani para gyud ma pursue og makuan jud nato ang atong pag YouTube diri. So mao ni siya nagpalit og electric fan. Electric fan ra gyud <laughs> electric fan ra jud ang atong na-afford diha mga kajunjun. At least na ako'y matanaw-tanaw nga kani handumanan ni sa ako ang pag YouTube. And of course, nag-look forward po ko nga wa ta kay bawo in the future makapalit na ditag mga dako-dako pa ana, unya makatabang-tabang pa gyud ta sa mga tawo nga nanginahanglan po sa ato, atong ibalik ang kaayo sa atong mga subscribers o mga ning suporta sa atoa. So mao na na siya, ako na na siyang gibayaran. Kuha na siya, one carton of electric fan fully paid. <laughs> Og mao na na siya no, nagsakay na mi, padong na mig uli ana, nagsakay na ako sa jeep, mga paimot-imot pa kay mao na ana ba nga hala no, nakapalit og electric fan tungod sa pag <laughs> YouTube. Doy, dili yun ana siya ka mahal, pero kinsa may mohatag nimo kuan electric fan, kinsa may mohatag nimo butang kung nga ana lang no nga wala kay buhaton. So dapat naa jud kay buhaton. So mao na na siya, ako na na siyang gi-assemble, ako na lang siyang gipakuan diha.
Sana all.
<laughs> Di ba barang gikapoy gyud siya no kay init ba kayo, wala gyud hangin, mao to nagpalit mi og electric fan. So ang kuan po di ay, ang the rest ana di ay nga kwarta nga among nakuha sa sweldo is among gipa-raffle para sa mga subscribers o sa mga solid supporters po sa ako ang channel. So mao na siya, ang kana di mga bata ako nang pag-umangkon og ako ang anak nga gwapo na sa akong kilid o very supportive po kayo na sila.
Sana all.
Sila ra po nagapil-apil po sa ako ang pa-raffle po diha, o di ba? <laughs> So ang akong mama diha, apil-apil po siya pero wala man siya ka-present, so wala siya kadaog. <laughs> So mao ra to siya, mga kajunjun. Thank you kayo sa inyong suporta throughout these years na kay pila na mo katuig pero di pa ginana siya kadaghan. So thank you kaayo, mga kajunjun, sa inyong help and looking forward for more years of vlogging and supports nga inyong ihatag diri sa ako. Thank you, thank you so much. Love you. Mwah!